Ayan, hello guys. Good evening. Kumusta po ang lahat? Heto tayo. Ayan, muli nagbabalik. Ayan, kumusta po ang lahat? Huwag niyo kalimutan si Editha Robles Cute Vlog. Ayan, so meron tayo para sa ating hapunan today. Ayan, dahil nakakamiss din ang mga pagkain minsan. Ayan, paminsan-minsan ay tayo mag-enjoy life naman. Aanhin ba natin ang ating mga pinaghihirapan ko, hindi tayo mag-i-enjoy. Ayan. So, meron tayong umorder tayo ng namiss ko ang K F C. Ayan, K F C tayo. Kaso hindi ko nalagyan ng spicy. Ayan, so wala tayong spicy dyan. Sige, halika na be. Kain na na tayo. Kain muna tayo. Ay nako, meron tayong pangsakit sa ating tiyan, pero try natin. Halika na be. Habang tayo ay ano. Ay, bakit ganon? Lumitaw ang ano, tinapay. <laughs> Nalaglag yung tinapay dun sa butas, oh. Buang naman yung naglagay niyan. Ayan. Kain muna tayo. Mga, mga lalabs ko, kain muna tayo. Kain tayo, guys.
Kain tayo, kain.
Kain. Nakakamiss din ang pagkain, ano eh. Ay, ito ba maanghang ba, oh?
Ba't ka na anghang?
Maanghang din yan. Ano, mga buang naman ah. Kain po tayo.
Ang sarap pag free, guys. Kain. Mm. <laughs>
Masama kasi talaga ta pakiramdam ko. Yung bunganga ko parang yung galing sa sakit na ano.
Mm. Naurot na ron. Kasi lagi banana. Ba't na lang?
Kain tayo, ha? Samahan niyo kami.
Ngaon sa mi.
Kain, kuya.
<laughs> Yawa. Unsa man ka wala kay tulog-tulog? Pati sa live nagtan-aw ka. Ikaw kasi ko ba nag-overtime?
Nilagyan niyo lang ketchup, tatlong piraso lang.
Then naabot gay na ang kuan sa nimo. Naabot gay na ang kauban ang mason. Ayo. Ang usa? Stinkot. Hindi, stinkot.
May steam yung coat.
Ah. Ah, di sa hagdanan ka nagkuan. Di ka nang hagdanan dili na sa pawag semento. Pintal lang. Buti mo anak mo nang kwarta mo. Gerald. Ingon siya, nagpaliwanag siya tong uling. Ingon siya alang wala daw siya motor, wala daw siya motor, din tagaan daw siya igo-igo na ipalit sa uling. Siya sa lockdown to na kong uling. And di daw siya sure og pila daw ang sako sa uling. Walang ingon siya binato daw ang kantidad. Para na daw sobra. Kaya tagaan mo daw siya igo-igo ra. Di, may daw na siya motor. Alas diyes. Hmm. Ayun kay ko siya nga mga isa kwarta ko. Unsa may ikuan ni may istorya sa ako kanang ganahan ko mohatag kwarta nimo. Unsa ayaw na lang mang kay di ko ganahan daghang pangutana. Kung di mo hatag di na lang daw. Diba? Astig astig kay na.
Am daw siya am daw sa mga kwarta daw. Ang daw pangutana di na lang daw. Kurat kurata na naka mangayo. <laughs> Ang ako man gud wala siya pangayuan dito kwarta kay wala ka didto. No, papadala na gali. Kuan ba ko sa am ko mangayo. Ni si nya imong imong kuan. Imong attorney nagkistoryahan na mo wala. Ingon sa nag-istoryahan daw mo. Ing Uy, taas na nimong loading.
Thank you so much for watching. Bye.
<laughs>
Salamat po.